Kumusta ka? Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon dito sa ating paghimay. Ang ganda ng mga material na pinadala mo. Mukhang malalim talaga ang pagtingin nito sa isang critical na usapin, ano? Paano nga ba tayo makakabuo ng isang sistema ng pamumuno na, alam mo yun, hindi lang basta nagpo-produce, yung nagpaparami pa para sa mga susunod na henerasyon? At interesting yung focus sa perspektibong biblical. Kaya ang misyon natin ngayon, kumbaga, himayin natin itong mga ideyang ito mula mismo sa source material mo. Lalo na yung konsepto ng leadership pipeline na nagpaparami daw. Susubukan nating intindihin based dito kung ano ba talaga yung sikreto, no? Bakit may mga organisasyon o community na parang ang sigla, tuloy-tuloy lang kahit magpalit ng liderato. Tapos yung iba naman, parang konting pagbabago lang, nangihina agad or nawawala ng direksyon. Bakit kaya ganon? Okay, sige, himayin natin to. Kasi madalas, di ba, ang tingin natin sa pamumuno parang personal achievement lang, sariling tagumpay. Pero isang malakas na punto na lumalabas dun sa binasa namin galing sa'yo ay yung pagtingin dito bilang parang responsibilidad na pinapasa. Isang generational responsibility. May binanggit pa ngang prinsipyo, halimbawa yung sa 2 Timothy 2.2.
Oo, yung
Yung mga narinig at natutunan daw dapat ipagkatiwala sa mga taong mapagkakatiwalaan na ay kaya ring magturo sa iba. Parang legacy nga.
Eksakto. At yun nga, ang diin talaga based sa mga material mo ay yung kahalagahan ng isang sistema, isang pipeline, kumbaga, hindi lang yung nakafocus tayo sa iilang magagaling na tao.
Ah, okay. Sistema?
Oo, kasi yung tunay na sustainability, yung pangmatagalang lakas, wala lang daw sa pag-produce ng leader, nasa paglikha ng isang kultura at sistema na nagre-reproduce, yung nagpaparami talaga ng leader sa bawat level. Sinasabi pa nga na hindi lang ito basta maganda kung meron, kundi parang strategic imperative, kailangan talaga para sa kalusugan ng grupo.
Simulan natin siguro dun sa pundasyon na binanggit mo. Sabi dun sa source, ang pamumuno daw dapat ituring na relational na pamumuhunan, hindi personal na pag-iipon. Medyo malalim pakinggan to. May halimbawa pang binigay galing sa Biblia, si Moses at yung 70 elders sa Numbers 11. Hindi daw ito tungkol sa pagiging solista ni Moses. Ano kaya ang mas malalim na ibig sabihin nito?
Ang ganda ng puntong yan. Kasi 'di ba madalas ang default natin kahit sa leadership parang mag-ipon. Mag-ipon ng influensya, ng kaalaman, ng power. Ang sinasabi ng source mo, based dun sa example ni Moses na humingi ng tulong at nag-delegate, parang kontra-agos dito.
Ah, oo. Kontra-intuitive.
Oo, ang effective leadership daw, lalo na yung klase na nagpaparami, eh nakikita yung influence at knowledge hindi bilang personal asset na itatago mo, Kundi parang kapital na dapat mong i-invest sa iba.
I-invest.
Oo. Kasi kapag iniipon mo lang, parang limitado yung impact mo sa sarili mong kakayahan lang. Pero kapag ipinamuhunan mo sa iba, halimbawa sa mentoring, sa pagbibigay ng tunay na responsibilidad, pagtitiwala, eh di lumalawak yung capacity ng buong organisasyon. Yung hindi paggawa nito, yung pag-hoard ng influence, hindi lang daw naglilimit sa growth, pwede pa daw mag-create ng dependency or worse, resentment dun sa mga potential leaders.
Malinaw yun. So, hindi lang siya tungkol sa pagiging mabait na leader, ano? Strategic pala talaga. Pagpapalago ng kapasidad ng buong sistema. Okay. Ngayon, punta tayo sa isa pang konsepto na parang paulit-ulit na lumalabas sa material mo, itong prinsipyo ng multiplikasyon. Nabanggit na natin kanina yung 2 Timothy 2:2. Paano ba ito hinihimay-himay dun sa source?
Oo, parang central talaga yung 2 Timothy 2.2 eh. Ang mga bagay na narinig mo sa akin sa harap ng maraming saksi ay ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo naman sa iba. Hinihimay ito ng source mo sa parang apat na yugto, kumbaga, ng proseso ng multiplikasyon. Una, may tumanggap, receive, si Timothy, tumanggap kay Paul.
Okay, receive.
Pangalawa, may ipagkatiwala and trust, si Timothy, inatasan niyang ipagkatiwala sa iba. Pangatlo, at ito mahalaga, yung maging kwalipikado, qualify. Hindi basta kung sino lang, kundi sa mga taong tapat o mapagkatiwalaan.
Tapat, okay?
At pang-apat, yung goal, para sila naman ang magparami or magturo naman sa iba. Ang ganda nito kasi hindi lang siya linear, no? Yung 1 to 1 to 1, potential for exponential growth talaga. 1 to many, tapos to many more.
Yung ikatlo step, yung qualify, yung pagpili sa taong tapat. Gaano ba kahigpit to or ano ba yung basehan ayon sa source? Kasi baka, alam mo, maging masyadong exclusive, hindi ba?
Magandang tanong yan, hindi naman daw ibig sabihin na kailangan perpekto agad. Ang emphasis na nakita namin sa source mo ay hindi lang sa skills o kaalaman, yung competence, malaki yung timbang sa character, yung pagiging tapat, mapagkakatiwalaan, may integrity. At saka commitment sa katotohanan o sa misyon.
Character and commitment.
Oo, parang may binabanggit na tatlong C: character, competence, at commitment. Kasi kahit gaano pa kagaling ang isang tao, kung questionable yung character or hindi buo yung commitment, baka yung maipasa niya hindi rin matibay o hindi pang matagalan. So, hindi siya tungkol sa pagiging exclusive, kundi sa pagiging responsable lang sa kung ano at kanino mo ipinapasa yung pamumuno.
Okay, gets ko. Character, competence, commitment. Parang mga non-negotiables para masigurong matibay yung multiplikasyon.
Ngayon, may isa pong malaking konsepto na lumutang din, yung pamumuno bilang paglilingkod. Servanthood. Paano ito kumukonekta ngayon sa pagbuo ng leadership pipeline?
Ito yung sinasabi ng source mo na parang puso ng buong sistema. E binabanggit yung example ni Jesus sa Mark 10:45 na hindi siya naparito para paglingkuran, kundi para maglingkod. Ang koneksyon sa pipeline ay ganito. Yumayabong daw ang isang leadership development system kapag yung mga nasa posisyon ng pamumuno, hindi tinitingnan yung authority nila bilang pribilehyo para sa sarili, kundi bilang responsibilidad para palaguin at paglingkuran yung mga nasa ilalim nila.
Pero alam mo, minsan kasi, yung salitang servant ang dating parang mahina o passive. Paano ito nagiging multiplier sa leadership?
Ah, oo, tama ka. Yun yung kailangang linawin. Ang servant leadership, ayon dun sa pagtatalakay sa source mo, hindi siya tungkol sa pagiging doormat o yung walang direksyon. Tungkol ito sa paggamit ng influence at power para iangat at i-empower yung iba.
Okay, empowerment.
Oo, kapag ang leader daw ay nakatuon sa paglilingkod at pagpapalago ng kanyang mga tao, ano kang bunga? Mas mataas na tiwala, mas malakas na loyalty, mas maraming nagkukusang mag-ambag, initiative, at mas malikhaing paglutas ng problema. Kasi imbes na kontrolin mo sila, binibigyan mo sila ng espasyo at suporta para lumago at mamuno rin. Kaya sa halip na kahinaan, ito raw ay nagiging isang malakas na multiplier ng kakayahan at commitment sa loob ng organisasyon. Nagiging ano daw, ecosystem of empowerment.
Ng mga leader mula mismo sa loob ng komunidad. Ginamit pa ngang halimbawa yung estratehiya daw ni Apostol Pablo. Nagtalaga siya ng mga lokal na leader tulad ni Titus sa Crete at Timothy sa Ephesus. Bakit daw ito napakahalaga?
Napakahalaga nito ayon sa source dahil sa ilang mga key advantages eh. Una, yung mga leader na galing talaga sa loob, meron ng likas na tiwala mula sa komunidad. Hindi na sila outsider, kumbaga.
Oo naman.
Pangalawa, meron silang cultural fluency, yung malalim na pag-unawa sa konteksto, sa lengguwahe, sa kultura, sa paraan ng pamumuhay doon. Mahirap yun makuha ng tagalabas agad, di ba?
Tama.
Pangatlo, kadalasan mas malalim yung kanilang pangmatagalang commitment sa komunidad na yon. At pang-apat, nagbibigay ito ng authenticity. Patunay na yung pamumuno hindi lang ipinapataw mula sa taas o labas, kundi talagang kayang umusbong mula sa loob.
May binanggit ba sa source tungkol sa posibleng mga hamon nito? Halimbawa, baka sa simula medyo kulang pa sila sa ibang technical skills kumpara sa mga galing sa labas, perhaps?
Oo, nabanggit na maaring may ganong initial challenges, tulad nga ng pamangailangan ng mas masusing training sa ilang aspeto. Pero ang argumento ng source mo ay parang mas matimbang pa rin daw yung mga pangmatagalang benepisyo ng indigenous leadership.
Ah, okay. Long-term view.
Oo, ang solusyon daw ay hindi yung pag-i-import ng leader, kundi yung masusing pag-i-invest sa paghubog at pag-equip sa mga lokal na talento. Sila daw kasi ang magiging tunay na catalytic agents para sa localized innovation at sustainable na paglago. Na, alam mo yon, angkop talaga sa kanilang particular na context. Priority daw dapat ang pag-identify at pag-nurture ng mga nasa loob.
Makes sense. Yung sustainability, nakakabit talaga sa local ownership. At ito, parang kumukonekta sa isa pang punto. Yung paglipat daw mula sa pagiging masyado nakasentro sa mga programa patungo sa pagiging mas nakatuon sa relasyon. Ano ang kaibahan nito at bakit ito mahalaga sa pagpaparami ng leader?
Dito nagiging malinaw yung pinagkaiba ng pagtuturo lang ng skills kumpara sa paghubog ng buong pagkatao ng isang leader. Sabi sa source mo, ang mga programa, workshops, seminars, mahalaga yan syempre, para magbigay ng kaalaman, knowledge, at kakayahan, skills. Pero yung tunay na paghubog daw ng puso, heart, ng karunungan, wisdom, at ng integridad ng isang leader, saan daw nangyayari? Sa konteksto ng malalim na relasyon.
Relasyon talaga. May mga halimbawa ba itong binigay?
Oo, at puro relational models talaga. Sina Moses at Joshua, hindi lang sila nag-meeting, di ba? Magkasama sila sa hirap at ginhawa for decades. Si Joshua, natuto hindi lang sa turo kundi sa buhay mismo ni Moses. Sina Elijah at Elisha, parang ibinuhos ni Elijah yung buhay at espiritu niya kay Elisha. At siyempre, yung ultimate model daw ay si Jesus at ang kanyang mga disipulo. May pattern pa ngang binanggit dun sa source mo. I do, you watch, ako muna, panoorin mo. We do together, sabay nating gawin. You do, I watch, ikaw naman, o obserbahan kita. You do, others watch, ikaw na at ipapanood mo sa iba. Yan ang apprenticeship eh, life on life investment.
Yung modelong yan, grabe, parang napaka-intentional. Pero, ang layunin ba nito ay gumawa ng mga kopya? Mga clone ng kasalukuyang leader?
Hindi. At yung magandang paglilinaw mula sa source, ang layunin daw ay hindi gumawa ng mga mini-me. Hindi cloning. Ang mas malalim na layunin, eh mahubog yung character at maipasa yung spiritual DNA, yung core values, yung convictions, yung puso para sa mission.
Naalala mo yung sinabi ni Paul sa 1 Corinthians 11:1, "Follow my example as I follow the example of Christ."
Ah, oo.
Ang ultimate model pa rin si Kristo. So, yung relasyon, nagiging daluyan lang para mahubog yung mga susunod na leader na sumusunod din sa modelong yon, pero sa kanilang sariling unique na paraan at personalidad. Hindi cloning, kundi character formation and spiritual transmission talaga.
Napakalinaw ng mga prinsipyong ito. Relational investment, multiplication, servanthood, indigenous leadership, at yung kahalagahan ng relasyon sa paghubog. Ngayon, paano natin ito maisasalin sa isang mas practical na balangkas? Yung framework, kumbaga, kailangan yata ng mapa para dito sa pipeline na ito, ano?
Tama. Kailangan ng intentional na proseso. At detalyado itong tinalakay sa source mo. May apat na pangunahing hakbang na binigyang diin para sa pagbuo ng pipeline: Identify, invest, empower, at multiply. Simulan natin sa una. Step 1, identify o calling out. Ito yung proseso ng pagtukoy ng mga potential na leader.
Paano daw ito ginagawa ng epektibo? Kasi di ba madalas nadadala tayo sa karisma o sa galing magsalita?
Ayon sa source, kailangan ng masusing pag-obserba at pananalangin din. Ang hinahanap daw primarily ay hindi lang talento, kundi yung tinatawag nilang FAT criteria.
FAT, ano yun?
Faithfulness, katapatan, mapagkakatiwalaan ba sila sa maliliit na bagay? Availability, pagiging handa, willing ba silang maglaan ng oras at effort? At teachability, kakayahang maturuan, bukas ba silang matuto? At, importante ito, tumanggap ng pagtutuwid.
Ah, okay. Faithfulness, availability, teachability.
Oo. Ang diin daw, sa karakter muna bago sa karisma. Sino yung nagpapakita na ng spiritual fruit, kung applicable, at may pusong handang matuto at maglingkod? Sila yung mga potensyal na dapat bigyan pansin.
Okay. So natukoy mo na sila gamit ang FAT criteria. Ano ang susunod na hakbang?
Step 2, invest o training up. Hindi pwedeng hanggang identify lang, di ba? Kailangan ng intentional na pag-i-invest sa kanila. Ito ay pwedeng one-on-one mentoring, regular coaching, pagbibigay ng access sa mga relevant resources, libro, training, etc., at paglikha ng mga oportunidad para sila matuto. Ang focus ng investment dapat nakaangkla sa kung ano yung particular na kailangan nilang palaguin.
Ano yung mga yon?
Yung tatlong area ulit. Knowledge, anong pangkaalaman ng kulang nila; skills, anong mga kakayahan ang kailangan nilang i-develop; at character, anong mga aspeto ng kanilang pagkatao ang kailangang hubugin pa.
Gaano ka-personalized dapat itong investment na ito? Hindi ba pwedeng one size fits all lang?
Ay, definitely not daw.
Kailangan itong i-tailor fit sa bawat individual, based sa kanilang current level, sa potential nila, at dun sa susunod na role na marahil ay nakikita para sa kanila. Hindi pwedeng generic lang. Kailangan ng tunay na pagkilala sa tao.
Okay, gets. Tailored investment. So, na-identify na, na-invest na. Ano ang kasunod? Mukhang ito na yung action part.
Ito na nga, step 3, empower o sending out. Ito yung pagbibigay ng tunay na kapangyarihan at responsibilidad. Hindi lang ito pagbibigay ng titulo o posisyon, ha? Kailangan mong mag-delegate ng mga makabuluhang gawain, bigyan sila ng authority na gumawa ng desisyon, at eto crucial, hayaan silang magmay-ari ng mga proyekto o initiatives.
Pagmamay-ari.
Oo, importante dito yung magbigay ka ng suporta at guidance, pero kailangan mo ring iwasan yung pagmi-micromanage. Kailangan nilang maranasan yung tunay na pamumuno, kasama na yung, alam mo yun, posibilidad na magkamali at matuto mula doon.
Diyan siguro pumapasok yung risk, ano? Paano ni manage yung risk na kasama ng pag-empower sa mga bagong leader? Baka magkamali sila ng malaki.
Natural na may risk, pero ang sabi nga sa source, mas malaki daw yung risk kung hindi ka magde-develop ng mga susunod na leader. Yung pag-manage nito nasa tamang pagpili, yung identify step kanina, sapat na pag-invest, invest step, at pagbibigay ng responsibilidad na angkop sa kanilang kasalukuyang kakayahan. Tapos, may malinaw na expectations at regular check-ins, hindi micromanaging, kundi supportive oversight. Part talaga ng empowerment ang pagtitiwala.
Malinaw. Pagtitiwala. At ang pang-apat at huling hakbang. Ano yon?
Step 4, multiply or reproducing. Ito na yung ultimate goal ng pipeline. Hindi siya nagtatapos sa pag-empower mo sa isang leader. Kailangan mong malinaw na iatas o i-charge dun sa mga leader na hinubog mo, na sila naman ang mag-identify, mag-invest at mag-empower ng mga susunod pang leader.
Wow!
Kailangang maging bahagi ng kanilang accountability at ng kultura mismo ng organisasyon ang pagpaparami. Hindi ka lang tinatanong kung ano ang performance mo, kundi pati sino na ang dinedevelop mo.
Wow! Para maging isang self-sustaining system talaga, mukhang kailangan ng malaking cultural shift para dito, ano? At kasabay ng buong prosesong ito, may binanggit din sa source mo tungkol sa readiness evaluation. Ano naman ito?
Ito napakahalagang kasangkapan para sa matalinong pagdedesisyon kung kailan nga ba handa na ang isang tao para sa mas malaking responsibilidad. Hindi lang ito basta checklist ng performance, ha? Ayon sa source mo, kailangan tignan ng apat na dimensyon ng kahandaan ng isang leader, parang 4H.
4H? Ano-ano yun?
Una, heart, character. Ito yung core ng pagkatao, yung integrity, humility, accountability, yung pagiging servant-hearted. Ang isang magandang tanong daw dito ay, Paano sila tumutugon sa kabiguan o kapag sila ay itinatama, correction. Malaki daw ang sinasabi nun tungkol sa kanilang puso. Pangalawa, hands, competence. Ito yung mga practical na skills, yung kakayahang lumatas ng problema at yung napatunayang katapatan at kahusayan sa kasalukuyang tungkulin nila. Dito, ang tanong, based sa track record nila, handa na ba talaga sila sa technical at practical demands ng susunod na antas? Pangatlo, head, conviction. Gaano kalalim yung kanilang pagkaunawa sa misyon, vision at values ng organisasyon? Kaya ba nilang i-articulate ito ng malinaw? Gumagawa ba sila ng desisyon based sa matibay na paninindigan, conviction, hindi lang sa kung ano ang convenient o popular? Mahalaga raw na malinaw sa kanila yung bakit sa likod ng ginagawa. At pang-apat, habits, discipline, lifelong learner, resilience sa harap ng pagsubok, at yung kakayahan magbalanse ng buhay at trabaho. Anong mga sustainable habits ang meron sila?
Heart, hands, head, habits, yung 4 H's. Ito ba ay parang final exam bago ma-promote o isang ongoing na proseso?
Mas tinitingnan ito ng source mo bilang isang ongoing, relational at spirit-led kung biblical ang konteksto, no? Na proseso ng pag-discern. Hindi ito isang beses na checklist lang na papasa o bagsak. Ito ay patuloy na pagkilala sa tao, pag-obserba sa kanilang paglago sa lahat ng apat na dimensyon na ito para makagawa ka ng matalinong desisyon sa pagtitiwala ng mas malaking responsibilidad. Kumbaga, bahagi siya ng invest at empower steps.
Grabe, napakaraming laman nito. Kung susumahin natin yung mga pangunahing ideya mula sa iyong source material, ang pamumuno pala hindi dapat tinitingnan bilang solong paglalakbay, kundi isang gawain, una, relasyonal, pangalawa, generational, na ipapasa sa mga susunod, at pangatlo, dapat may pusong mapaglingkod. Ang tunay na sukatan daw ng tagumpay ay hindi lang yung dami ng followers mo, kundi yung bilang at kalidad ng mga leader na nahubog mo na kaya na ring maghubog ng iba pa.
Tama.
At para mangyari ito, kailangan ng intentionality. Yung pagbuo ng pipeline gamit yung apat na hakbang: identify, invest, empower, at multiply. At kasabay nito yung patuloy na pagtatasa sa holistic readiness ng isang tao, yung kanyang heart, hands, head, at habits.
Tama. At ang tanong na yon para sa'yo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo? Kasi itong mga prinsipyong ito na hinimay natin mula sa iyong mga material, hindi lang mga teorya ito eh. Inilalatag nito ang isang practical na blueprint. Pwede mo itong gamitin bilang gabay sa pagbuo ng mas matatag na mga team, mga organisasyon o mga komunidad.
Yung mga tipong hindi lang basta nakakasurvive sa mga hamon at pagbabago, kundi talagang yumayabong at nagiiwan ng pangmatagalang positibong epekto. Bakit? Dahil sa patuloy na pag-usbong ng mga leader mula sa loob.
At bilang pangwakas na kaisipan na iiwan namin sa iyo para pagnilayan, isipin mo ito sandali. Kung ang bawat tao sa paligid mo na may potensyal ay tunay na bibigyang kapangyarihan, empowered, kumbaga, na mamuno ayon sa kanilang kakayahan, magturo sa iba at magparami ng positibong impluensya. Gaano kalaki kaya ang magiging pagkakaiba niyan sa iyong organisasyon, ministeryo o komunidad sa loob ng 5, 10 o kahit 20 taon? Yung potensyal na sagot dyan, ayon sa diwa ng pinag-aralan natin galing sa sources mo, ay hindi lang daw nakaka-inspire, ito raw ay posibleng maabot kung magiging intentional lang tayo sa paglikha ng ganitong klase ng kultura ng pagpaparami. Maraming salamat muli sa iyong oras at sa pagbabahagi mo ng iyong mga material para sa ating paghimay ngayon. Hanggang sa susunod!